Sir Raul, yun nga din po yung unang sinasabi dito ni Manong Ted kanina na napansin niya. Hindi po kasama dito yung mga private na bibili po sa mga farmers natin. Yung mga LGUs po natin na bibili sa farmers lang ang sakop nitong EO 100 na ito. Bago po ba naglabas ng EO 100, wala po bang nakonsulta sa hanay po ng farmers natin?
Oo.
Kasi kung sinasabi nyo, okay naman, masaya kami, pero disappointed kasi nga, bakit ganito yung nangyari sa mismong EO? Pagbasa nyo, iba sa inyong inaasahan.
Oo. Yes, well, meron na kaming panukala noon about the floor price na pinick up naman nila. Pero nung binubuo na yung EO, sa pagkaalam ko, no, walang consultation eh. Kaya ibang-iba yung lumabas dun sa ini-expect namin.
Aside, opo, sige, patuloy.
Yes. Well, as signed, yes. Ibang-iba siya kasi actually hindi na, kung ganyan lang, na government lang palang magtatakda ng floor price, hindi na kailangan ng EO kasi ginagawa na yan ng NFA eh. Meron na siyang presyo na pinaiiral. Sinasabi dun sa EO na pati yung mga LGU at ibang ahensya ng gobyerno na bumibili ng palay ay kailangan sumunod din dun sa presyo.
Oo.
Pero in reality, yung NFA lang ang may kakayahan na sumalo ng palay na magsasaka. Hindi kaya ng LGU yan o ng mga ibang ahensya. Wala silang bodega, wala silang tauhan at kulang yung kanilang pondo. So karamihan yan bagsak pa rin sa NFA na meron naman siyang floor price na mas mataas pa nga, 23 pesos per kilo. No? So ang problema talaga yung pamimili ng mga trader sa mababang presyo, yun sana ang tinugunan ng floor price. No? Alam namin mahirap ipatupad yon, pero at the same time, itong lumabas na EO doesn't address that problem.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.